Yun, good morning mga bossing, no? So, dito nga ulit tayo. Yung concern ko pala dito sa unit na to ay pag binubuksan yung aircon, bumababa yung RPM niya. Tapos, pagka mainit na siya, parang pagka nakadrive na ako ng around 10 to 15 kilometers, pagka na-engage ko na yung primera, bumababa yung RPM niya, parang mamamatay. So, ganun ang ganun yung ano, yung nangyayari, paulit-ulit lang. So, kinoncern ko sa mekaniko, sabi ng mekaniko, posibleng madumi yung throttle body, tapos palitin yung spark plug. And then, as per naman to sa pinagbilihan ko na itong Revo, ay malinis pa yung throttle body, tas bago na rin yung spark plug. So, tinignan ko muna yung ano niya, yung engine. Tapos tinignan ko yung kable nung ano, nung accelerator pedal. Tinignan ko, pagkatingin ko dun, eh medyo ano siya, loose, kumbaga maluwag yung kable, yung kabitan dun sa ano, sa tawag nun, accelerator. Yung ginawa ko lang ay hinigpitan ko muna yung kable, in-adjust ko dun sa ano, sa lagayan niya. May adjustan kasi yun eh, kung pwedeng maluwag, kung pwedeng hindi. So, napansin ko kasi sa pedal niya, malaki yung clearance. Kumbaga pag inapakan mo siya, malaki. Kaya ang nangyayari, pag nag-aircon ka na, tapos pumitik na yung ano niya, yung automatic, hindi niya nadadala yung pataasin yung RPM kasi nga maluwag yung iyang sinasabi ko na cable. So, ang ginawa ko lang dyan, in-adjust ko lang yung cable para mabanat siya tapos sumikip. So, as of now, bumiyahe na ako ng Alabang. Bumbalikan na. Nawala na yung concern ko, no? Yung parang Pag nag-automatic aircon, namamatay. Parang mamamatay siya. Bumababa ng mga around 750 yung RPM eh. Tapos saka lang siya aangat pag in-accelerator mo. So, yun. Tapos naman, pagka mainit na yung makina, halimbawa nakatakbo ka na ng mga 20 km. Pag naka-primera ka, pag mag in-up clutch mo na, manginginig na yung makina mo. Kasi nga, hindi, yung minor niya mababa. So, yun, nasolusyonan ko naman ng ano, nang hindi gumagastos, no? Adjust lang ng cable. Yan, baka makatulong sa inyo, mga boss.